Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tensyon sa pagitan ng mga kabataan at pulis sumiklab sa Ayala Bridge, labimpito arestado. Pray for the Philippines sa Davao City, hiling na mapauwi si F P R R D. Bagyong Nando napanatili ang lakas malapit sa Northern Luzon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Labimpitong katao ang arestado sa tensyon sa pagitan ng mga grupo ng mga kabataang aktibista at mga pulis sa Ayala Bridge sa Maynila ngayong araw. Nauwi sa tadyakan, batuhan at pagsusunog ng sasakyan ang pagpupumilit ng mga nagpoprotesta na malampasan ang barikada ng M P D Riot Police sa Ayala Bridge malapit sa gate ng Malacañang. Giit ni N C R P O Chief Brigadier General Anthony Aberin, pilit na inobserba ng mga pulis ang maximum tolerance, ngunit sumobra na umano ang mga ito sa pagpupumilit na makapasok. Hawak na ng pulisya ang labimpitong rallyistang sangkot sa gulo, habang nasa tatlumpung pulis ang iniulat na sugatan. Sa di kalayuan, binomba ng water cannon ng P N P ang mga rallyista sa bahagi ng Recto Mendiola Intersection. Idinaos sa Davao City ang Pray for the Philippines na pagtitipon na layong ipanalangin ang kasalukuyang sitwasyon ng bansa sa gitna ng mga isyu ng katiwalian. Kasama sa ipinagdasal ng mga dumalo ang kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa I C C, kasabay ng pagsigaw ng Bring Him Home bilang panawagan na siya ay makauwi na sa Davao City. Highlight ng pagtitipon ang pag-aalay ng isang daang litsong baka na ipamamahagi sa mga dumalo na ayon kay Vice President Sara Duterte ay kanilang offering para sa paglilinis ng diwa ng bansa. Sentro rin ng atensyon ng malaking cake na hugis crocodile at lechon buwaya na idinisplay sa San Pedro Square. Ang pagtitipon ay kasabay ng mga naganap na malawakang protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa kasabay ng paggunita sa anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar. Napanatili ng Bagyong Nando ang lakas nito habang kumikilos pa northwestwards sa Philippine Sea. Base sa huling weather bulletin ng PAGASA, huling namataan ang mata ng Super Typhoon four hundred fifty kilometers east ng Aparri, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred eighty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa two hundred thirty kilometers per hour. Nakataas ang signal number three sa southern portion ng Batanes, Babuyan Islands at northeast portion ng Cagayan. Signal number two naman sa ilan pang lugar sa Ilocos Region at Cagayan Valley, habang nakataas ang signal number one sa mga nalalabing bahagi ng Ilocos at Cagayan, gayon din sa malaking bahagi ng Central Luzon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.